Mga boss, kumusta na pod? Naa na pod tay himuon dire. Murag dako-dako ni. Dako og lawas pero gamay ang rubber bushing. Shock bushing mga boss. Sa pick up yata ni nga mother shock bushing. Dala man yung spring mga boss. Perteng bugata taon. Okay mga boss, sugdan na tog hiwa. Ligid gyapon sa payloader mga boss.
Tatas.
Mas lig-on gini siya nga rubber.
Nonwa. Adong.
Sa nangutana day mga boss no, og ang atong lokasyon nasa banda, ah, dere ra kita sa General Santos City. Tapad lang kita sa Emcor mga boss. Pangitaa lang niya, way lain manghiway diha nga bunguton. <laughs> Si Along. Ala mga boss, ato nang gipurma, lingin na nato. Okay na. Lingin kayo. Murag giagig machine. Ara mga boss, ato na ning isiting, ito nang isuksok para mahuman na nato ang atong rubber bushing shock. Mauna na siya mga boss ang atong finish. Fast forward lang ta para dili kay taas. Tanawa mga boss ug unsa kalig-on. Mauna na siya mga boss. Human na siya. Ato na lang nang bawasan ng iyang mga sobra mga boss. Ay mo expand man ang rubber mo nang ato nang ipantay para sukat lang gid siya dito sa iyang housing. Og salamat mga boss.